Ang ingay talaga ni Sniper. Hi, Greya. Kakain tayo maya-maya. Ang ingay-ingay mo talaga. Nakakaano ka na, ha? Nakakapikon ka na. Ingay ka. Ingay. Ingay ka. Sigaw ka ng sigaw. Sigaw ka ng sigaw. Sigaw ka ng sigaw. Oh. Ikaw, Kobe, maingay ka rin? Pag maingay ka, palo ka rin. Oh, bait-bait yan, Kobe. Ikaw ba? Pasaway kay ka. Pasaway kay ka, ha? Madumi na yung tubig ninyo. Ano, bundag na doon. Please. Dito. Kakampi ka dyan kay Kobe. Kakampi ka dyan sa papa mo. Galit ako sa'yo. Kasi maingay ka. Kanina ka pa sigaw ng sigaw buong araw, ha? Ikaw, Kobe, sigaw ka rin? Pag sigaw ka rin, ah. Nako. Up na, up! Up! Sniper, up! Up, up, up! Doon, up, diri. Diri, saka, diri, saka. Up! Up! Oh. Tamaw ka karon, ah. Hindi, palitan natin yung tubig. Ikaw, ah, huwag ka din sigaw-sigaw, ha? Ikaw. Takot ito pagalitan. Kaya pag pinagalitan, oh. Bait-bait, oh. Bait-bait pag pinagalitan, oh. Bait-bait, oh. Ikaw, bait-baitan ka? Hi, Greya. Hapunan na tayo. Ha? Greya? Hapunan na. Come on. Come on. Uy. Behave. Sit. Sit. Sit down. Oh, very good. Wait lang, kakain ka. Sit. Don't move. Stay. Sit. Oh. Yan ba ang gusto ko para bigyan ng pagkain. Okay, good girl. Good girl. Dali, tingin sa camera. Oh. Dito, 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 dito. Dito, taas. Oh, dito, up, up, up. Good girl. Okay, guys.